Hello, hello, hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel ngayon. So ngayon, nandito tayo sa may, ano ba tawag ito? Kalubkob. Sa gitna ng Parkstone, Hyacinth, at tama. <laughs> So ito yung circle, oh. Ayan, circle yan. Papunta doon sa Malainen Park. Ito yung Parkstone. At ito naman yung papunta doon sa may Halang. At yan yung Hyacinth. At papunta doon sa may Naic View, Christoph Height, papunta doon sa kabila. So ngayon, ang gagawin natin, pupuntahan natin yung school na malapit dito sa pabahay, dito sa may Parkstone. Usually, ano to? Kumbaga, nasa gitna itong lugar na to ng Halang at saka ng Malainen Bago. So, nasa gitna itong lugar na to. So, dahil may nag-request sa atin kung saan merong malapit na school dito sa Parkstone. Ang unang natin gagawin, pupunta tayo dun sa Halang. Samahan niyo ako papunta doon, ituturo ko sa inyo yung daan. Mula rito sa circle na to, ha. Kung kayo taga Parkstone, so malalaman nyo. Basta itong circle lang na to. At malalaman nyo na kung saan papunta yung mga school na yon. Okay, so sama tayo. Lipat natin yung camera natin para mas makita nyo ng mas malinaw. Okay, so ayan. Ay, makagulat si Lisboy, ah. <laughs> Okay, so ayan. Ito yung papunta ng Halang. So, sa kabilang side muna tayo. So ito yung main road, no? Yung nasa kabila, yung mga kulay pula, yan yung Parkstone. At yung kabila naman, ayan yung Hyacinth. Hyacinth. Oo, tama, Hyacinth. Kakalimutan ko na. Tagal kasi nating hindi na pasyal dito. Papunta tayo ng Halang. Kung saan makikita natin doon yung, oy, shout out! <laughs> At syempre, dadaanan natin tong tulay na to. At itong lugar na to palabas dito sa pabahay, dito sa Kalubkob. Ay, sama lang ng kalsada dito. At matarik talaga ito. So sana pantayin na lang <laughs> nila yung kalsada. At ayan, kita nyo, lubak-lubak. Para lang sa Quezon eh. Oh, EDB. So, dito gusto ko itong lugar na to. Kikita nyo yung dinadaanan natin. Napapayungan siya ng mga puno at napaka-presko usually rito. Sa lugar lang na to dito, pero <laughs> paglampas na natin, ayan na.
Tuturo ko yung daan papunta dun sa Halang National High School. May elementary din dito pero hindi sila kasama dun sa National High School. Ibang compound siya. Doon naman sa may Malainen Bago, meron din doon pabahay na mismong nasa loob ng pabahay. Mali pala. Meron ding school doon from grade school, from kinder, no? Hanggang grade 9 sa ngayon. So hopefully by next year, pagka natapos na uling klase, magkaroon ng grade 10. So bali fourth year. Okay? So ito yung daan. Napaka-busy na ng lugar na to kasi napakarami ng tao rito. Ang dami nang na-relocate. So sana hindi lobat yung ating tawag dito. Hindi lobat yung ating mic. So, ayan, palabas na tayo. Papasok na tayo ng ano bang tawag? Barangay Road ng Halang. So, bali, ayan oh. Ito na siya. So, pagka kumaliwa ka dito, ang pupuntahan natin, eh, papuntang San Roque, papunta doon. Papuntang Palengke. Pagka kumaliwa ka riyan. So, may crossing doon. Nandoon yung National Road, papunta na rin ng Maragondon, Manila. So, papunta rito. So, ang gagawin natin, kakanan tayo dito. Kasi pupunta natin yung eskwelahan. Kita nyo, ang dami ng tao dito, oh. Ang dami ng tao. Ang dami ng sasakyan. Kasi dito sa lugar na to, sa Halang, napakarami ding pabahay dito. Na dito natin makikita yung Dorotea kung saan naman katapat lang mismo ng pabahay yung National High School dito sa Halang. May kalayuan din, mga ilang minuto pagka galing tayo dun sa loob. So titingnan natin kung ilang minuto yung naging biyahe natin mula dun sa circle papunta rito. Kasi so overtake tayo kay Kuya dahil hahaba yung <laughs> ating biyahe.
So, dito yung Dorotea. Okay, so ito yung Dorotea to, oh. Ayan, oh. Pabahay din yan dito sa loob pag pumasok ka dito. At ito naman yung elementary school dito sa may part pa ng Barangay Calubcob, oh, nakikita nyo, Calubcob, oh. Calubcob Elementary School. So parang yung grade 3, nasa loob nitong pabahay na to, nandito <laughs> natin makikita sa loob. So ito yung grade school. Okay? Sa tapat ng Dorotea, Dorotea to pala yon, yung pabahay. So sa tapat din nun, nandoon naman yung elementary school. So lalampas tayo dun. Ito sa bandang unahan dito. Baka busy na rin ang lugar na to rito kasi nga ang daming pabahay dito. Dorotea pa lang yan. Meron pang isang pabahay dun sa unahan nito. Pag ano natin, lampas natin. So ayan, malapit na. Ayan, nakikita nyo na. Itong may slow down to, ay slow down, school zone. Ito na yan. So ito yung Naic National High School. At ito, ayan o. Ito naman ay Dorotea 1. So pabahay din ito rito. Pag dumiretso pa tayo doon, may mga pabahay pa doon. Pero masyado nang malayo yun. Bali, yung video natin 6 minutes, no? Bago tayo makarating dito galing doon sa may Parkstone, okay? So, off natin, babalik tayo doon sa may circle. Tapos, bibidyohan naman natin papunta doon sa may kabilang school pa, sa may Malainin Bago, na kung saan nakatayo mismo yung school sa loob ng pabahay na mula kinder hanggang grade 9 sa ngayon. Okay? So, balik tayo ulit doon. Sabi mo na. So, ayan, sama kayo ha, para makita nyo rin, malaman nyo kung saan nyo gusto. Kung saan nyo gustong i-enroll yung anak ninyo. Kung saan kayo mas komportable. So, itong mga kulay pula na yan, Parkstone ito, Parkstone. Marami nang na-relocate dito.
Parang mga taga Parañaque yung iba na hindi <laughs> pa nare-relocate dito. Marami tayong mga kaibigan ng mga taga Parañaque na nagko-comment sa atin comment section, ang sabi eh, after election, malilipat na sila. Dahil pakiramdam ko gusto na rin nilang ma-relocate dito para makapag-start sila nung pagiging buhay nila siyempre dito sa relocation site dito sa Naic, Cavite. O basta yung kulay pula na yan. Parkstone ang tawag dyan ha. Parkstone pa ito. Mahaba to, madami to. May tinatawag pang Parkstone Extension. Lipat tayo dito sa kabila. <laughs> So ito yung gate na papasok. Papunta pala, papasok, palabas na pala tayo. So siyempre may tulay pa din, walang pinagkaiba yan. Kung may tulay doon sa kabila, <laughs> dito rin may tulay din na pagkatarik-tarik din, walang pinagkaiba. So para sa akin, mas maganda naman dito kasi mas gawa yung kalsada, mas maayos. Doon kasi lubak-lubak at mas makitid. So dito, ayan, yung kulay green na yan, Christoph Height yan, extension yan. So mga narelocate naman dyan, galing ng Kawit, yung mga naapektuhan ng Calax. So ito yung Glory Morville. So karamihan dito mga, ay ito pala, halos mga taga-Tondo yung mga na-relocate dito. At makikita niyo yung style ng bahay na parang kala mo may second floor na. So dadaanan natin na to. Walang pinagkaiba yung ano, no? Tawag dito, yung lugar. So doon sa kabila papunta ng Halang, merong din tulay na matarik. Yung pagkagagawa, hindi na lang pinantay sa tawag dito, doon sa kalsada. May tournament sila doon, no? Doon dinadaanan natin Glory Morville dito. So, yung mga na-relocate dito galing ng Tondo, Manila. Halos lahat.
Daming sasakyan ngayon, hapon kasi. Hapon na kasi, kaya puno. Yung mga tao dito sa pabahay, namamasyal sila pagka hapon. Ngayon ay mga alas 5 na siguro ng hapon. At mauna tayo ng konti dyan kila ate at kila tatay. So, mauna rin tayo dito sa nakakotse na yan. So, malapit na tayong lumabas. Basta itong dinadaanan natin, Glory Morto. Iisa lang siya. Malawak din to, marami rin mga bahay dito. Kita nyo, medyo mahaba yung binahe natin. So, dinadaanan natin ito yung main road ng Glory More. Oo. Ah, Erica Bill pala, sorry. <laughs> Glory More. Erica Bill pala ito, sorry eh. Yung Glory More doon pala sa kabila. Erica Bill, sorry, sorry, nalilito na ako. Tagal. Tagal kasi natin dinagdag, kaya parang naninibago ako sa pagbablog natin ah. Erica Bill pala. Erica Bill Luis. So ito, palabas na. Ito na yung barangay road ng Malainen Bago. So kakaliwa tayo. Dahil pagka kumanan tayo, papunta yan doon sa may Flying V sa National Road. So papasok tayo ng Balay. So ay pagka nakita nyo itong design na may orasan sa gitna mismo, ayan, ito yung tinatawag na balay. Pabahay din ito. <laughs> So pagpasok nyo ng entrance, yung unang kanto, ito yung kanto na to. Ayan o. Ayan, yung school. Nakikita nyo na? Uy, pinturado na. Pinturado na.
Ay. Okay, so ayan. Ito na yung school dito sa may Malainen Bago, sa loob mismo ng pabahay. So, from kinder hanggang grade 9, yung mga estudyante na tinatanggap dito. At itong lugar na to, hopefully pagdating ng araw, magtatayo pa ng isang school dito, isang building na katulad nito. And then yung katabi niya rito ay sabi, sana magagawa ng basketball court kasi para may mapaglibangan. Usually, dito yung mga kabataan, kanya-kanyang diskarte ng pagtatayo ng mga basketball court sa kalsada lang talaga mismo. So ayan, bali galing doon sa circle sa may Parkstone, 4 minutes lang at 55, 57 seconds. So mas malapit dito. At saka parang tingin ko mas safe yung mga bata kasi di na kailangan lumabas doon sa may ano ba yung parang mapuno. Halos walang bahay kasi doon eh. Palayan na yung gilid. So dito yung dadaanan mo doon sa may Parkstone, tapos yung tulay lang, tapos Crestophyte na, and then Ericaville. So, kumbaga may mga residente, residential. Although mga pabahay pa rin yun. Kaya para sa akin, mas malapit, mas safe, no? Yung mga bata papunta dito sa eskwelahan na to. So from kinder hanggang grade 9 pa lang yung ina-accept. So hopefully by next year, yung magtanggap na rin sila ng grade 10, no? Yung fourth year na. Okay? So ayun lang yung video natin sa ngayon, yung school. Kasi may nag-request sa atin kung pwedeng makita, malaman kung nasaan yung mga eskwelahan dito sa mga pabahay ng gobyerno, dito sa may Naic Kabuto, <laughs> Naic Cavite. Especially sa dito sa mga pabahay nga ng gobyerno, no? Malainen Bago, Kalubkob, Halang, yun, Salang. Meron ding grade school, so nakahiwalay sa National High School na napuntahan naman natin kanina. So bali 6 minutes and 40 seconds ata yung naging biyahe natin papunta doon. At saka yun, medyo hindi ako komportable nga yung parang tulay din doon kasi wala nang halos bahay doon. So bahala na ako kayong mag-decide <laughs> kung saan ninyo mas kursunada at mas komportable na ipasok yung anak po ninyo. Diba? So, yun yung video natin. Maraming salamat sa mga walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel, sa mga nagsasubscribe. Maraming maraming salamat po sa inyo. Go na po tayo.